Hinding-hindi ko ipapahiram sa'yo. Ang boses niya ay kasing lamig ng yelo. Walang emosyon. Walang bahid ng pag-aalala. Naiintindihan mo ba, Anna? Kahit kailan, hinding-hindi ko ipapahiram sa'yo ang kahit isa sa mga damit ko. Nakatayo ako sa harap ng napakalaking walk-in closet ng aking Tita Elena, na para bang isang kriminal na nahuling-huli sa akto. Ang hangin sa loob ng silid ay biglang naging mabigat, nahihirapan akong huminga. Ang amoy ng mamahaling pabango at katad ay tila nakakasakal. Para saan pa? Patuloy niya, isang maliit at mapanlait na ngisi ang sumilay sa kanyang mga labi. Para magpanggap kang kabilang ka sa kanila? Anna, gumising ka sa katotohanan. Kahit isuot mo pa ang pinakamahal na damit sa buong mundo, alam ng lahat kung saan ka lang nanggaling. Huwag ka nang mangarap. Ang bawat salita ay isang punyal. Hindi lang ito tumama sa akin, tumagos ito, sinira ang anumang natitirang pag-asa sa loob ko. Hindi ito tungkol sa gown. Alam ko na ngayon. Ito ay tungkol sa akin, ang aking pagkatao, ang aking lugar sa bahay na ito, sa pamilyang ito. Habang nakatingin ako sa kanya, sa babaeng kapatid ng aking ina, sa babaeng kumupkop sa akin, nakita ko ang katotohanan sa kanyang mga mata. Hindi awa. Hindi pagmamahal. Kundi pagkasuklam. Sa sandaling iyon, alam kong kailangan kong gumawa ng paraan. Dahil ang gabing ito dito magsisimula ang lahat. Ako si Anna Reyes. Sa edad na dalawampu't apat, masasabi kong sinusubukan kong buuin ang isang buhay na maipagmamalaki ko. Nagtatrabaho ako bilang junior associate sa isang kilalang marketing firm sa Makati, isang trabahong pinaghirapan ko ng husto. Biniyayaan ako ng itsurang madalas mapuri, mahaba at alon-alon na buhok, balat na mamula-mula, at mga matang sabi nila inangungusap. Ngunit alam kong sa mundong ito, ang itsura ay panandalian lamang. Ang sipag at talino ang tunay na puhunan. Sampung taon na ang nakalipas mula nang kunin ng isang trahedya ang aking mga magulang. Isang gabi, isang aksidente sa daan at bigla naulila ako. Ang kapatid ni Mama na si Tita Elena, kasama ang kanyang mayamang asawa na si Tito Robert, ang kumupkop sa akin. Inilipat nila ako sa kanilang mansyon sa isang pribadong subdibisyon, isang mundong malayong malayo sa simpleng buhay na kinalakihan ko. Sa mata ng iba, ako ay pinalad. Isang modernong Cinderella. Ngunit ang katotohanan ay mas komplikado. Sa loob ng bahay na iyon, palagi akong may dalang paalala na ako ay isang bisita lamang. Ang pagmamahal at pag-aalaga ay may kasamang resibo, isang utang na loob na hindi ko alam kung paano babayaran. Kaya sinikap kong maging ang perpektong pamangkin. Palaging top student, laging masunurin, laging handang tumulong kahit hindi inuutusan. Ginawa ko ang lahat para patunayang karapat-dapat ako sa espasyong ibinigay nila sa akin.
Ang kaisa-isa nilang anak, ang pinsan kong si Clarice, ay ang kabaligtaran ko. Lumaki siyang nakukuha ang lahat ng kanyang naisin. Sanay siyang siya ang araw at kami ang mga planetang umiikot sa kanya. Hindi siya masamang tao sa simula, pero ang pagiging sentro ng atensyon, lalo na ng kanyang ina, ay humubog sa kanya para maging isang taong naniniwalang ang mundo ay pag-aari niya. Ang buhay ko sa opisina ang aking santuwaryo. Doon, ako si Anna, ang mahusay na associate, hindi si Anna, ang kawawang pamangkin. At ang pinakamalaking event ng taon ay papalapit na, ang annual Corporate Charity Ball. Hindi ito isang simpleng selebrasyon. Ito ay isang gabi ng networking, kung saan ang mga big boss, mga kliyente, at mga tinitingalang pangalan sa industriya ay nagtitipon. Ito ang gintong pagkakataon para sa isang tulad ko. Ang tema, A Night of Old Hollywood Glamour. Nangangailangan ito ng isang gown na hindi lang basta maganda, kundi kahanga-hanga. Isang gown na ang presyo ay katumbas ng ilang buwan kong sahod. At doon nagsimula ang aking problema. Habang iniisip ko ito, isang pangalan ang pumasok sa isip ko, si Marco. Ang aking kababata, ang aking best friend. Siya yung payatot at tahimik na batang lalaki na laging binubuli, at ako ang kanyang tagapagtanggol. Sabay kaming nangarap sa ilalim ng puno ng mangga sa aming probinsya. Ako, na maging isang matagumpay na babae sa syudad. Siya, na ang kanyang mga disenyo ay makikita sa mga magazine at runway. Lumipad siya patungong Paris pagkatapos ng kolehiyo, dala ang isang maleta at isang napakalaking pangarap. Ngayon, si Marco Valderrama ay isang pangalan na unti-unting kinikilala sa international fashion scene. Madalas kaming mag-video call, pero alam kong sobrang abala siya. Miss na miss ko na siya, pero masaya ako para sa kanya. Dahil sa layo ni Marco, iisang solusyon lang ang nakikita ko. Ang paraiso ng mga damit na nakatago sa silid ng aking Tita Elena. Hindi ko lang alam na ang paraisong iyon ay magiging pinto papasok sa aking personal na impyerno. Tatlong linggo bago ang ball. Alam kong kailangan kong maagang kumilos. Inabangan ko ang tamang pagkakataon para kausapin si Tita Elena. Isang hapon, habang nagkakape kaming tatlo nina Clarice sa lanai, sinubukan kong buksan ang usapan. Tita, panimula ko, pinipilit kong gawing magaan at kaswal ang tono ko. May parating po kasing malaking event sa opisina. Isang charity ball. At kailangan po ng formal gown. Tinaasan niya ako ng kilay habang humihigop ng kape. Si Clarice ay abala sa pag-scroll sa kanyang telepono, ngunit alam kong nakikinig siya. Naisip ko lang po sana. Tita, baka po baka po pwedeng makahiram ng isa sa mga gown niyo.
Halos pabulong kong sabi, ramdam ko ang init sa aking mga pisngi. Kahit yung luma na po na hindi niyo na ginagamit. Promise po, iingatan ko. Ako na rin po ang magpapa-dry clean. Ibinaba niya ang kanyang tasa ng dahan-dahan. Ang tunog nito sa platito ay parang isang malakas na kalabog sa katahimikan. Tinitigan niya ako, isang tingin na para bang sinusuri ang isang produkto sa palengke. Ah, yung mga gown ko, sabi niya sa wakas, isang matabang na ngiti ang lumitaw. Tingnan natin, iha. Alam mo naman, ang mga yon, mga designer gowns. Masyadong maselan ang tela. At saka, kailangan pa ng tamang sapatos, tamang bag. It's a whole look. Hindi basta-basta. Opo, tita, naiintindihan ko po, mabilis kong sagot, kumakapit sa maliit na hibla ng pag-asa. Kahit ano po, basta magkasya. Kahit simple lang po. Sige, sige. Pag-iisipan ko, sabi niya, sabay kuha ng isang magazine at nagsimulang magbasa. Iyon na ang senyales na tapos na ang usapan. Sa mga sumunod na araw, ang pag-iisipan ko ay naging isang pader na hindi ko malusutan. Sa tuwing susubukan kong i-follow up, palagi siyang may dahilan. Ay, busy ako, iha. O sa susunod na natin tingnan. Nagsimula akong makaramdam ng kaba. Isang gabi, may maliit na salo-salo sa bahay para sa kaarawan ng isang pinsan. Suot ko ang pinakamaganda kong bestidang binili ko mula sa sahod ko. Nang batiin ako ng isang kamag-anak, "Oy Ana, ang ganda ng suot mo, mukhang bago," narinig kong bumulong si Tita Elena sa katabi niyang amiga, sapat na para marinig ko. Nako, sa ukay-ukay niya lang nabili yan. Mahilig kasi sa mura. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Ngumiti lang ako at nagpatuloy sa pag-aasikaso ng mga bisita, pero sa loob-loob ko, parang sinaksak ako. Lalong lumala ang sitwasyon ng isang hapon, umuwi si Clarice na may dalang mga paper bag habang ipinapakita niya ang mga pinamili niya, narinig kong sinabi ni Tita Elena, "Bakit hindi mo isukat yan kasama yung mga alahas na binili ko para sa'yo? Para makita natin kung babagay sa ball." Natigilan ako. Apupunta ka sa ball, Clarice? Tanong ko. Tumingin siya sa akin na parang nagtataka. Of course. Isasama ako ni Mommy. Sayang naman ang ganda ko kung hindi ako rarampa, di ba? Sabay tawa. Ang pag-asa ko ay unti-unting namamatay. Nagsimula akong magduda. Hindi na ito tungkol sa pagiging maselan ng mga gown. May iba pa. May mas malalim na dahilan. Dalawang linggo na lang. Ang kaba ko ay nagiging desperasyon na. Ang mga pader na itinayo ni Tita Elena ay lalong tumitibay. Isang gabi, nakita kong bukas ang pinto ng kanyang closet. Sumilip ako at nakita ko siya sa loob, tila may hinahanap. Ito na ang pagkakataon ko. Tita, sabi ko, lumapit ako ng dahan-dahan.
Humarap siya, at sa pagkakataong ito, hindi niya na itinago ang iritasyon sa kanyang mukha. Ano na naman, Anna? Tita, malapit na po talaga yung ball, pakiusap ko, ang boses ko ay halos magmakaawa. Kailangan ko na po talagang malaman. Kung hindi po talaga pwede, para po makagawa ako ng paraan. Kahit mangutang na lang po ako. Isang malakas na buntong hininga ang pinakawalan niya. Anna, Anna. Ang kulit mo rin, no? Hindi mo ba nakukuha? Sige, para matapos na to, hindi. Hindi kita papahiramin. Okay na? Pe pero bakit po? Tanong ko, ang mga luha ay nagsisimulang mamuo sa aking mga mata. Dahil hindi bagay sa'yo. Medyo tumaas na ang boses niya. Ang mga damit na yan ay para sa mga taong may class, may breeding. Baka pagtawanan ka lang doon. Ginagawa ko to para sa'yo. Para hindi ka mapahiya. Isang kasinungalingan. Isang insulto na binalot sa kunwaring pag-aalala. Ang pinakamasakit na dagok ay dumating kinabukasan. Habang naglilinis ako ng kwarto ko, pumasok si Clarice nang hindi kumakatok. May dala siyang isang damit. Isang napakagandang emerald green na gown na may kumikinang na beads. Ito ang paborito kong gown sa closet ni Tita. Tingnan mo, Anna, sabi niya, iniladlad ang gown sa harap ko. Pinapasukat sa akin ni Mommy. Para daw sa ball. Sabi niya, mas babagay daw to sa maputing balat ko kaysa sayo. Iyon na iyon. Ang huling piraso ng puzzle. Hindi lang ako basta hindi pinapahiram. Sinasadya nilang ipamukha sa akin kung ano ang hindi ko pwedeng makuha. Tinitigan ko lang siya, hindi makapagsalita. Isang ngiting tagumpay ang nasa kanyang mga labi. Don't worry, sabi pa niya. Baka may mahanap ka sa Divisoria na kamukha nito. Pagkaalis niya, napaupo ako sa kama. Niyakap ko ang aking mga tuhod. Hindi na ito simpleng inggit o pagdadamot. Ito ay kalupitan. Isang sistematikong paraan para iparamdam sa akin na ako ay basura. At sa puntong iyon, alam kong wala na akong magagawa kundi harapin ang katotohanan. Isang linggo. Pitong araw na lang. Ang anunsyo sa opisina ay paulit-ulit na umiikot sa isip ko. Ang mga kasamahan ko ay nag-uusap tungkol sa kanilang mga isusuot, sa kanilang mga date. Ako naman, tuwing may magtatanong, ngumingiti lang ako at sinasabing, surprise. Isang malaking kasinungalingan. Ang totoo, pinag-iisipan ko ng magkasakit sa araw na iyon. Ngunit may isang bahagi sa akin na ayaw sumuko. Ang pag-atras ay parang pag-amin na tama sila. Na wala akong lugar doon. Na isa lang akong hamak na ampon. Kaya tinipon ko ang lahat ng natitirang dignidad at lakas ng loob sa aking katawan. Para sa isang huling pagkakataon.
Gabi. Naabutan ko si Tita Elena na nag-aalis ng kanyang makeup sa harap ng salamin sa kanyang kwarto. Si Clarice ay nakahiga sa kama, nanonood ng series sa kanyang laptop. "Tita," sabi ko, ang boses ko ay mahina ngunit matatag. "Last na po to, nakikiusap po ako. Kahit yung pinakaluma. Kahit yung may mantsa. Ako na po ang bahala. Importante po talaga to sa career ko." Humarap siya sa akin. Ang mukha niya ay walang makeup at sa ilalim ng maliwanag na ilaw ng kanyang vanity mirror, nakita ko ang purong galit. "Hindi ka ba talaga titigil?" Sigaw niya, ang boses niya ay biglang umalingawngaw. "Sinabi ko nang hindi, di ba? Bingi ka ba?" Napaatras ako. Maging si Clarice ay natigilan sa panonood. "Bakit ba ang pilit mo?" Patuloy ni Tita, tumatayo na ngayon. "Para ano? Para makipaglandian sa mga boss mo. Para magpabilib at agawin ang atensyon na dapat ay para sa anak ko. Yun ba ang gusto mo, Ana? Ang maging bida ka palagi?" "Hindi po, Tita. Trabaho lang po talaga. Huwag mo akong daanin sa paawa-awa mo." Putol niya sa akin, lumalapit siya ngayon, ang kanyang daliri ay nakaturo sa aking mukha. "Alam mo, sawang-sawa na ako sa'yo. Simula nang dumating ka dito, naging pabigat ka na. Utang mo sa amin ang lahat. Ang kinakain mo, ang tinitirhan mo, ang pinag-aralan mo. Utang mo sa amin ang buhay mo. Ang bawat salita ay latigo. At ito ang isusukli mo. Ang subukang higitan ang sarili kong anak sa sarili kong pamamahay. Huwag kang masyadong mataas mangarap, Ana." At doon, lumabas ang mga salitang matagal na niyang itinatago. Ang pinakamatinding lason. "Ampon ka lang dito. Ampon. Kinupkop ka lang namin dahil sa awa. Pero huwag na huwag mong iisipin, kahit isang saglit, na kapantay ka ni Clarice. Na pamilya ka talaga. Dahil hindi. Kaya ngayon, kung ako sa'yo, alamin mo kung saan ka lulugar." Ang salitang ampon ay parang bombang sumabog sa harap ko, winasak ang lahat. Ang sakit ay pisikal. Naramdaman ko ito sa aking dibdib, sa aking lalamunan, sa aking mga mata na nag-uunahang maglabas ng luha. Tumingin ako kay Clarice, umaasang makakita ng kahit kaunting simpatya. Ngunit ang nakita ko lang ay isang malamig na ngiti ng kasiyahan. Kumpiraso na silang dalawa. Magkakampi sila sa pagdurog sa akin. Hindi na ako sumagot. Wala na ring sasabihin pa. Tumalikod ako at naglakad palayo, bawat hakbang ay mas mabigat kaysa sa nauna. Pagdating sa aking kwarto, isinara ko ang pinto, isinandal ang aking likod dito, at dahan-dahang napaupo sa sahig. Doon, sa kadiliman, hinayaan kong bumuhos ang lahat. Ang mga hikbi ay walang tunog, pero ang sakit ay umaalingawngaw sa buong pagkatao ko.
Gabi na. Ang buong bahay ay tahimik, pero ang isip ko ay maingay. Paulit-ulit. Ampon ka lang. Alamin mo kung saan ka lulugar. Ang mga salitang iyon ay parang sirang plaka na walang tigil. Pakiramdam ko, nasa ilalim ako ng dagat, nalulunod at walang sinumang handang sumagip. Sa gitna ng aking kawalan ng pag-asa, kinuha ko ang aking telepono. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, kailangan ko lang marinig ang isang boses na hindi ako husgahan. Isang boses mula sa nakaraan. Dinial ko ang numero ni Marco sa Paris. Hatinggabi dito, hapon doon. Nagdasal akong sana ay sagutin niya. Pagkatapos ng ikatlong ring, isang pamilyar na boses ang sumagot. "Anna! Napatawag ka? Everything okay?" Sa pagkarinig ko pa lang sa boses niya, gumuho ang lahat ng pader na sinusubukan kong itayo. Isang malakas na hikbi ang kumawala sa akin. Hindi ako makapagsalita. Ang tanging kaya kong gawin ay umiyak. Hu, hey, hey. Anna, what is it? Anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Ang tono niya ay biglang napuno ng matinding pag-aalala. Sa pagitan ng mga paghikbi at pagsinghot, sinabi ko sa kanya ang lahat. Ang ball. Ang pagmamakaawa ko. Ang masasakit na salita ni Tita Elena. Ang emerald green na gown ni Clarice. At ang huling pag-uusap na tuluyang sumira sa akin. Ang bawat detalye ay lumabas na parang lason na kailangan kong iluwa. Habang nagkukwento ako, nakikinig lang siya. Ang kanyang katahimikan ay hindi pasibong pakikinig, ito ay isang katahimikang nagtitipon ng galit. Nang matapos ako, ilang sandali siyang hindi nagsalita. "That witch," sabi niya sa wakas, ang boses niya ay kalmado, ngunit may nakatagong bagsik. "How could she? After everything." "Anna, listen to me." S don't know what to do, Marco, sabi ko, ang boses ko ay basag na. Ayoko na. Suko na ako. "No, you listen to me now," mariin niyang sabi. "Una, punasan mo yung mga luha mo. Ngayon din." Sinunod ko siya, gamit ang laylayan ng aking damit. Pangalawa, patuloy niya, pupunta ka sa ball na iyan. Hindi pwedeng hindi. Paano? Wala akong damit. At wala na akong mukha. Ako ang bahala sa damit mo, putol niya sa akin. At dito papasok ang malaking sorpresa ko. Ana, hindi ako nasa Paris. Natigilan ako. Ang mga luha ko ay biglang tumigil sa pagpatak. Aano? Nasaan ka? I'm here.
In Manila. I flew in two days ago. Parang isang kuryenteng dumaloy sa buong katawan ko. Bakit? Bakit hindi mo sinabi? It was supposed to be a surprise. I'm here to secretly launch S V first Asian collection. At ang charity ball na iyan, narinig ko ang pagbabago sa tono niya, nagiging isang plano. It's the perfect place to make a statement. Statement. Anna, hindi ka lang pupunta sa ball. You will be my date. My official muse. At hindi ka magsusuot ng basta-bastang gown. Gagawa kita ng isang obra maestra. Isang custom-made gown na magiging usap-usapan ng lahat. We're not just going to attend, Anna. We're going to make an entrance they will never forget. Isang spark. Isang maliit na kislap ng apoy sa gitna ng malamig at madilim na gabi. Ang bigat sa dibdib ko ay nagsimulang gumaan. Ang mga luhang dala ng pagdurusa ay napalitan ng mga luhang dala ng pag-asa. May kakampi ako. Marco. Yun lang ang salitang lumabas sa bibig ko. Get some rest, you my friend. Tomorrow, we start planning. Dahil ang ganti mas masarap kapag isinusuot. Sa unang pagkakataon sa loob ng isang linggo, nakatulog ako. At sa aking pagtulog, nangarap ako. Hindi ng paghihiganti kundi ng pagbangon. Ang sumunod na limang araw ay isang sikretong operasyon. Lihim akong lumalabas ng bahay para makipagkita kay Marco sa isang presidential suite sa isang hotel sa B G C, kung saan pansamantala siyang nag-set up ng kanyang atelier kasama ang kanyang team mula sa Paris. Para akong nasa ibang mundo. Mga tela, mga sketch, mga manikin. Isinukat niya ako. Dinisenyo niya ang isang gown na para bang hinabi mula sa mga bituin at liwanag ng buwan. Ang tawag niya sa disenyo, huling hiling ng tala. Isang gown na kulay perlas na may mga hint ng silver at lavender. Ang tela ay umaagos na parang likidong liwanag, at ang bawat sulok ay binordahan ng libo-libong maliliit na kristal na kumikinang sa bawat galaw. Ito ay hindi damit. Ito ay sining. Sa bahay, ako ay naging isang mahusay na aktres. Sinabi ko sa kanila na hindi na ako tutuloy sa ball, na masama ang pakiramdam ko. Nakita ko ang ngiting tagumpay sa mukha ni Tita Elena at ang pag-aalipusta sa mga mata ni Clarice. Para sa kanila, tapos na ang laban. Nanalo na sila. Dumating ang gabi ng ball. Nag-ayos sila ng ilang oras. Si Clarice sa kanyang emerald green gown, si Tita Elena sa isang mamahaling itim na damit. Bago sila umalis, dumaan si Tita sa kwarto ko. Nakahiga lang ako, nagkukunwaring nagbabasa. Good decision, Anna, sabi niya. Manatili ka na lang dyan. Mas bagay ka dyan. Isang maliit na ngiti lang ang isinukli ko. Ingat po kayo. Enjoy the party.
Nang marinig ko ang pag-alis ng kanilang sasakyan, isang itim na jaguar ang tahimik na pumarada sa tapat ng bahay. Si Marco. Paglabas ko ng pinto, dala ang isang maliit na bag, pakiramdam ko ay tinatalikuran ko na ang luma kong buhay. Sa hotel, isang buong glam team ang naghihintay. Pagkatapos ng dalawang oras, tumingin ako sa salamin. Ang babaeng nakatingin pabalik ay hindi ako. O baka naman, ito pala talaga ako, natabunan lang ng maraming taon ng pagdudusa. Ang buhok ko ay nakaayos sa isang eleganteng updo, ang aking makeup ay simple ngunit nagpapatingkad sa aking mga mata. At ang gown ang gown ay parang isang panaginip. "Ready?" Tanong ni Marco, inaalok ang kanyang braso. Suot niya ay isang perpektong itim na tuxedo. Para kaming mga karakter sa isang pelikula. Dumating kami sa Grand Hotel kung saan ginaganap ang ball. Ang red carpet ay puno ng mga kamera. Pagbaba pa lang namin, lahat ng atensyon ay napunta sa amin. Ang mga flash ay walang tigil. Si Marco Valderrama yan. Sino yung kasama niya? Diyos ko, yung damit niya. Ang host ng event, isang kilalang T V personality, ay halos tumakbo palapit sa amin, hawak ang kanyang mikropono. "Marco. An unexpected but fabulous surprise. At sino itong Diyosa na kasama mo?" Ngumiti si Marco sa kamera. "This is Anna Reyes. My dearest friend, and for tonight, the one and only muse. She is wearing the highlight piece from my new collection, Perlas." Pagpasok namin sa ballroom, parang isang alon na dumaan sa mga tao. Huminto ang mga usapan. Lahat ng ulo ay lumingon. At doon, sa gitna ng dagat ng mga tao, nakita ko sila. Si Tita Elena at Clarice, nagyeyelo sa kanilang kinatatayuan, hawak ang kanilang mga champagne glass. Ang mukha ni Tita Elena ay dumaan sa lahat ng yugto ng pagkabigla, gulat, pagkalito, hindi makapaniwala at sa huli, galit. Si Clarice naman, ang kanyang emerald green na gown na ipinagmalaki niya ay biglang nagmukhang luma at walang buhay. Ang kanyang ngiti ay naglaho, napalitan ng isang maskara ng purong inggit at pagkatalo. Buong gabi, ang mga tao ay lumalapit sa amin. Ipinakilala ako ni Marco sa lahat. Naramdaman ko ang paggalang, ang paghanga, mga bagay na ipinagkait sa akin sa bahay na dapat ay pamilya ko. Ang kasukdulan ay nangyari nang lapitan kami ng grupo ng mga amiga ni Tita Elena. Nang makita nila ako kasama si Marco, sinubukan ni Tita na isalba ang sitwasyon. "Oh, there you are, Anna, iha," sabi niya, pilit na tumatawa. "Everyone, this is the niece, Anna. Ang ganda-ganda niya, no? Mana sa akin." Lumingon ako sa kanya. Isang kalmado at malamig na ngiti ang ibinigay ko. Tumingin ako sa kanyang mga amiga, pagkatapos ay sa kanya. "Thank you po, Tita," sabi ko, ang boses ko ay malinaw at matatag para marinig ng lahat sa paligid.
Actually, I have you to thank for this. Kung pinahiram niyo po ako ng isa sa mga luma ninyong damit, hindi ko sana mararanasan to. So, really thank you for saying no." Ang katahimikan ay nakakabingi. Ang mga ngiti sa mukha ng mga amiga niya ay nagyelo. Ang mukha ni Tita Elena ay namula sa matinding kahihiyan. Wala siyang masabi. Tumalikod ako, hinawakan ang braso ni Marco, at naglakad palayo, iniwan siyang nakatayo doon, hubad sa kanyang pagkukunwari, at hinuhusgahan ng mga matang dati tinitingala siya. Ang ganti ay hindi isang sigaw. Ito ay isang bulong na narinig ng lahat. Ang gabing iyon ang naging simula ng lahat. Ang pangalan ko, na dati binubulong lang sa mga pasilyo ng opisina, ay naging usap-usapan na sa buong industriya. Kinaumagahan, bumalik ako sa bahay ni Tita Elena. Hindi para manatili, kundi para tapusin ang lahat. Inimpake ko ang lahat ng gamit ko sa dalawang maleta. Tahimik ang buong bahay. Walang anino ni Tita o ni Clarice. Malamang, nagkukulong sila sa kanilang mga kwarto, nilalasap ang pait ng kanilang pagkatalo. Iniwan ko ang susi ng kwarto ko sa ibabaw ng lamesa sa sala. Walang sulat. Walang paalam. Ang aking pag-alis na ang nagsilbing huling salita. Sa tulong ni Marco, nakahanap ako ng sarili kong condo unit. Maliit pero akin. Ang bawat sulok ay sumisigaw ng kalayaan. Sa loob ng ilang linggo, umulan ang mga oportunidad. Isang promotion sa trabaho, mga alok para maging part-time model, mga imbitasyon sa mga event na dati ay pinapangarap ko lang. Narinig ko mula sa mga chismis na ang social life nina Tita Elena at Clarice ay hindi na bumalik sa dati. Ang kwento ng aping pamangkin ay kumalat na parang apoy sa kanilang circle. Sila ang naging leksyon tungkol sa karma. Ngayon, habang nakatayo ako sa aking balkonahe, hawak ang isang tasa ng kape, tanaw ang pagsikat ng araw sa syudad, napagtanto ko ang isang bagay. Ang sakit na idinulot nila ay totoo, ngunit ang sakit na iyon ang naging paitaas para sa akin. Ito ang nagtulak sa akin na lumipad. Ang pinakamagandang ganti ay hindi ang makita silang nagdurusa. Ito ay ang makita ang sarili kong masaya at buo, malayo sa kanila. Ito ay ang pagbuo ng isang buhay na napakaganda, na ang kanilang opinyon ay wala ng bigat, na ang kanilang mga salita ay isa na lamang malayong alingawngaw. Dahil ang tunay na pamilya, hindi laging nasa dugo. Minsan, ito ay nasa pagpili. At pinili ko ang sarili ko. Pinili ko ang kalayaan. At sa wakas, ako ay tunay na masaya.